Magdamag na kampuhan hanggang sa ikalawang araw ng tigil pasada ang ginawa ng ilang grupo ng drivers at operators sa pamumuno ng PISTON.
Pero tayo, lalaban at paulit-ulit na lalaban hanggat hindi tayo pinapayagan na makabiyahe sa January twenty twenty-four.
Kinalampag nila ang L T F R B headquarters sa Quezon City, umaasang mapagbibigyan pa rin kahit ilang ulit ng sinabi ng mga opisyal na non-negotiable na ang December thirty-one deadline ng franchise consolidation.
Uh, ginawa natin itong uh, kampuhan uh, para makita ng uh, L T F R B, ng D O T R, tapos uh, siyempre ni B B M na seryoso tayo na panatili yung ating serbisyo para sa, sa ating mga mamamayan. Kaya ta, talagang uh, uh, tiniis natin, ano?
Naglabas na rin ang L T F R B ng Memorandum Circular na nagsasaad na babawiin o mawawala na ng bisa ang prangkisa ng mga operator na hindi magko-consolidate simula January one, twenty twenty-four. Habang magpapatuloy naman sa biyahe ang consolidated units sa ilalim ng kanilang Provisional Authority hanggang katapusan ng twenty twenty-four o Certificate of Public Convenience o C P C. Nitong Huwebes, nakipagdialogo rin ang L T F R B sa PISTON. Kabilang sa mga nilinaw ng board sa grupo, walang phase-out ng traditional jeepneys at hindi rin daw sapilitan ang pagbili ng modernong unit. Dagdag ni D O T R spokesperson Timothy John Batan,
One of the discussions yesterday was whether it is possible for a traditional jeep to be rehabilitated so long as it's roadworthy and so long as it's compliant with the national standards for modern jeeps, then that may be possible.
Doon sa isang, uh, sa isang sinasabi din na uh, pwede ng rehabilitation, uh, sabi natin maglabas ng isang, uh, ng isang executive order.
Balak ng PISTON na maglunsad ng mas malawak na pagkilos bago ang December thirty-one. Posible rin daw ituloy ang mga tigil pasada hanggang Enero o Pebrero twenty twenty-four at maghain sila ng Temporary Restraining Order o T R O laban sa Omnibus Franchising Guidelines ng P U V Modernization Program.
Tuloy-tuloy ang ating mga pagkilos, ano, hindi matatapos ngayong araw, hindi matatapos bukas.
Nakiisa rin ang ilang estudyante sa panawagan kontra sa programa.
Tutol kami, tataas ang pamasahe. Ngayon, kung mismong, pagpun-, ah, mismong pamasahe ay hindi <laughs> namin kayang bayaran, what's more pa doon sa mga pangangailangan namin sa edukasyon.
Ayon sa D O T R, sinisikap nilang mapamura ang gastos sa modern jeepneys kaya hindi nila magkakaroon ng taas pasahe. Currie Cator, C N N Philippines.